Anong manok ang magandang alagaan? Unang-una, sa tanong na iyan ay dapat mo munang masagot kung ano ba ang layunin ng pag-aalaga mo ng manok. Ito ba ay manok na pansabong, pangkarne, pangitlog, libangan, o di kaya naman ay gusto mong pagsama-samahin ang mga bagay na yan. So yun yung una mong sagutin. Kapag desidido ka na, alam mo na yung layunin mo kung bakit ka mag-aalaga, saka ka pipili ng iyong alagaan. Para sa akin, ang pinakamagandang alagaan na manok ay yung pwede mong kainin ang itlog at mapapakinabangan mo ang karne nito. Kaya sa aking pag-aaral, nakita ko na ang magandang lahi ng manok na alagaan ay yung crossbreeds ng native chicken at heritage chicken. Pagsasamahin mo yung masarap na karne ng native chicken at ihahalo mo dun sa malalaking manok katulad ng mga Black Australorp, Rhode Island Red, Brahma, Jersey Giant, BPR. So lahat ng mga yun, pagsasama-samahin mo para makabuo ka ng isang malaking manok at magandang mangitlog, yun bang maraming mangitlog. Kasi ang native chicken ay nasa average lang yan 50 to 70 eggs a year. Kumpara mo sa heritage chicken na 200 to 300 plus a year. So ibig sabihin, mas marami kang itlog at mas malalaki ang karne niya ang manok kapag ka heritage. Ang kaibahan lamang niyan ay yung lasa. Yung native ay masarap at malinamnam ang kanyang karne kumpara dito sa mga heritage. Kaya magandang paghaluin. Kaya itong mga alaga ko, dahil yun yung nakita kong maganda, ay crossbreeds po ito. Halo-halong lahi po ito. May lahing Brahma nga itong mga ito, may Black Australorp, Rhode Island Red, BPR, at iba pa. At syempre may native na parawakan din dito, may native na kung ano-anong lahi para yung lasa ba ay maghalo-halo din, pati yung performance nila. At nakita ko, napakagandang alagaan itong mga ganitong manok. Sulit. Sa loob ng mga 7 months na ako nag-aalaga ay nakita ko na masarap mag-alaga ng ganito kalalaking manok. Masarap tingnan, mababait, ayan, kaamo at kapaki-pakinabang. Kung gusto kong mag-ulam ng organic na itlog, ay ito yung aking inuulam. Kung gusto kong mag-ulam ng tinola, ayan, kompleto. At mabilis din dumami, napakaraming mangitlog. Kaya sulit kapag alam mo yung layunin mo ng pag-aalaga. Para sa akin, crossbreeds ang magandang alagaan.